Ito mga kababayan, kami po ay muli namang pumunta sa Ubay upang mamili at ito sa kasalukuyan, kami ay umuwi na. At dito mo makita at napakaganda ng kanilang highway. So patuloy namin itong dinalakbay ang isang highway at maluwag naman at walang katrapikan at wala namang huli sa mga L T O. Masarap patakbo dito sa ating single na motor dahil wala tayong ibang makikita dahil mapakaluwag ang takbo dito at bihira lang ang mangyaring anumang mga bagay na anong bagay na yung makita sa kapaligiran.
At patuloy kami sa
Ayan. Habang tinatakbay na ang haba ang highway na ito at papunta. May nakikita kaming motor na tumba, baka ito ay isang aksidente at saan uh, hinto muna para makita natin kung ano ba talaga ito ang nangyari. Uh, buhay pa ba o humihinga pang ating nadisgrasya?
Ano to kay.
At ito ay isang babae ang nakalagay dito. Ayan. Hindi natin masyadong malapitan dahil merong mga taong nakatingin. Ayan o. Palagay ko isang babae at isusum natin. Hindi natin alam kung ano kadahilanan sa kanyang pag-aksidente. Malapit na ito sa Catoogan at sa boundary ng Ubay to Catoogan o Trinidad. Sa sentro mismo itong uh, aksidente na naganap dito sa highway na ito. So buhay pa naman, gumagalaw pang babae. Ayan, marami namang tao ang gustong tumulong. Pero hinihintay pa yung ambulance na dumating para sila mag-rescue nito dahil yun lang.